Hello guys, good morning. Pupunta na naman ako doon sa bahay namin. Magbisita lang. Tapos may kukunin akong bag. Yan, may kukunin akong bag. Lalakarin ko lang. Yan o. Yan. May kasabay ako guys. Si Manong. Malapit na yung bahay namin. Saka yung bahay nila. Nilalakad lang nila. Yan. Yan. Nilalakad lang namin. Nandun na kasi yung ibang gamit namin. Eh, yan yung daanan namin guys. Yan. Yan guys. Pababa. Ayan. Ano na, malamig na. Pababa. Ayan o. Yan. May kasabay ako. Si Manong. Yan guys oh. Kung sa Bisaya, palandong. Yan. Daanan namin. Yan oh. Yan. Yan, yan. Yan guys, dito na ako guys sa bahay namin. Kararating ko lang. Yan na guys. Walang katao-tao. Yan, walang katao-tao dito guys sa bahay. <laughs> Kap. Ayan guys. Ito na. Ito na yung bag. Ayan. Ito na guys. Ito lang yung kinuha ko.
Ipon muna ako ng tubig guys. Kasi wala kaming tubig dito. Ilang araw na. Okay? Ay, hala. Ayan guys. Walang katao-tao. Ipinaandar lang namin yung ilaw. Ayan o. Oh. Lagi lang naka-on. Ayan guys. Iipon muna ako ng tubig. Ayan. Tahimik dito guys. Ayan. Ayan guys, may tubig na siya konti. Ayan o. Ayan. Ayan guys. Papainom ko sa manok. Ayan. Guys. Papainom ko sa mga chicken. Mm. Ayan. Be. Lima na lang. Ay, anom na lang sila guys. Ayan o. Yan. Yung lalaki isa. Isa lang lalaki, dalawa. Isa ata. Ayan o. Ay. Ayan guys. Gagawin namin mga inahin. Ayan guys, may ano, dalawang niyog. Nahulog. Ayan, kunin ko. Ito guys. Yan. Pag mag-ano ka, gata.
Yan siya. Di pa namin naayos. Di pa namin naayos kasi di kami lagi dito. Minsan lang. Kasi may trabaho doon eh. Sa taas. Yan na guys. Ang hina ng ano. Agos ng tubig. Ayan oh. Ayan. Dapat ipunan. Bye-bye na guys. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you for support.